Good morning mga idol. At it's me again, BossMarkie. Panibagong araw at panibagong vlog na naman tayo ngayon. Uh, ayan uh, mga idol. Uh, tagal din natin na hindi nakapag-video. Simula nung naglaban kami. Ayun nga mga idol ay hindi tayo pinalad. Nung unang laban namin ay natalo. Ay yung pangalawang laban namin ay nanalo. Ang pinaka-last ay talo. Ayan mga idol, at mag-update tayo sa aking mga alagang manok. Ayun pala si Gal at saka si uh, Blues. Kinuha na namin yung itlog at nilagay na namin sa incubator. At tapos nilabas na namin si Gal. Ayan, para makapagpahinga na siya. At tinanggal natin yung itlog kasi yan, pina-incubate natin. At nandito na sa labas si Gal. At ngayon naman mga idol, ay papakita ko pala sa inyo. Ah, ito ay ano na lang natin na disclaimer na lang yung ating video. At magano tayo kasi yun, ipapakita ko sa inyo muna yung nanalo namin na yung palahi namin dito. Ah, bale yung sugat niya ay sa aba, tapos yung sa paa. Ayun, ganun talaga mga idol. Sport lang talaga at walang ano, ito ay laro lang. Tsaka ipapakita ko sa inyo mga idol kasi nandito sa kawayan at hindi pa namin pinakain. At tuloy-tuloy lang sa pag-inom ng antibiotic para gumaling. Kasi ayan, may tama siya. At ipapakita ko sa inyo mga idol yung ah, nanalo. Mga idol, ito yung nanalo, ayan o. At may sugat siya sa dun sa paa. At sa, ayun. Tapos dito sa aba, bali dalawa. At ay, pinainom ni Daddy ng antibiotic para gumaling. Yung palahi namin yan dito. At yung iba, palahi din na yung dalawa, ayun. Hindi swerte. Hindi tayo naka, ano, naka panalo. Pero ito nanalo na. At ayan. At andito si, yung blues ko mga idol. Ano, nangingitlog pa. Ayun, may dalawa pang itlog. At tuloy-tuloy lang sa pangingitlog yung aking uh, blues. And yun dito.
At di ko ano yung manada ni Gilmore kung nakailan na tong ngitlog. Kasi ayan, busy tayo <laughs> mga idol. Pagkatapos kasi mga idol pag asikaso ng aking manukan at pasok tayo dito at atin saraduan. Kasi baka lumabas si paring Gilmore. Tignan natin, silipin natin mga idol kung ilan na yung itlog. Bali, apat. Apat pa mga idol. Apat pa yung inano ni paring Gilmore. Tapos yung ano ko pala mga idol. Yung dito, hindi pa to. Tapos ito, bago lang to mga idol nilagay. Ito ay naka panalo na rin to, itong aming palahi. Tapos yung ano namin, na palahi din na inahin. At hindi ko ano ang pangalan nito mga idol. At may itim yung ang kanyang muka. Ayan o. Mm. Ano. Paganda din yan na inahin. Ayan o mga idol. Oh. Mm. Mm. At nangingitlog na rin yan mga idol doon sa ano, sa square pen. At walang similya. Ayan ay pig breed dito. Tapos yung bangkas ko mga idol. At may sisiw na rin siya kahapon na kuhaan ko ng isa. Tapos kanina umaga si Daddy, ayun, yung naglimlim, andun sa incubator. At itong dalawa mga idol, may itlog na to dyan. At di pa naglilimlim yung aking ano, yung aking dalawang inahin na bangkas. Tapos yung isa doon mga idol, dito sa breed, sa breedingan, ayun, naglilimlim na. Ayun o. Nilabas ng uh, yung ating uh, manador dito. Kasi naglilimlim na yung aking inahin. Tapos, uh, punta tayo dun mga idol sa bahay. Kasi, ayun, walang istorbo ngayon. Kasi, yan si Daddy, nasa uma. Sa palayan si Daddy, tapos si Meli umalis. At eh, nakapainom. Tapos mamaya magbibigay ako ditong babad na Vita Egg Advance. Tapos, andito yung ating gal. Ayan o. At nilagay na doon yung itlog niya sa incubator.
Para maka ano na, maka ano sigal. Kasi di pa siya umaakyat dun sa kanyang itlogan. Eh sayang, inilagay muna ni, ni Junior, pinalagay ni ni Junior sa ano, sa incubator kasi may incubator naman kami. At punta tayo doon sa loob mga idol at ipapakita ko sa inyo yung sisiw ni Bangkas, yung pinisa. Bago tayong gupit. Kasi nagpagupit ako nung isang araw. At yun, na nagbody ako. Tapos nagbilad ng isda. Tapos eh, nakapagpagupit tayo. At andito ah, siguro si Yan Yan. Yan! Ayun, yung aking pusa. Halika dito, bibi! Mainit na! <laughs> Ayan yung aking pusa. Ayan. Ano. Ah. At si Yan Yan. Ah, pasok na tayo. <laughs> Kahapon kasi mga idol. At ang dilim. Kahapon kasi mag-isa siya dito sa loob ng bahay at nakakulong. At tapos ngayon ay kami naman dalawa at hindi ko to pwedeng iwanan kasi iyan, malulungkot to kasi walang kasama. At iyan mga idol, nandito tayo sa loob at maingay. At meron kaming incubator. At ayan mga idol, hindi tayo nakapag-update-update kasi noon na libang ako pag ano ng isda at pagbilad tapos yung pagbadi. Andito mga idol yung aming incubator. Oh, ayan oh. At tignan natin kung ilan yung uh, sinalang ni Dading itlog. At nandito yung aking sisiw na pisa di bangkas at dalawa kahapon ay una yung white hats, yung mababa kong uh, stag. At pinalitan namin kasi nga yun na mababang stag, pero maganda naman. Tapos yung palay namin na suta, sutang yung paa. At andito siya yan yan. Ah. Yan yan. Hmm. Andito siya yan yan. Oh. Yan yan. Hindi pa to kumain. Ayan mga idol, tignan natin yung itlog. At tignan natin kung marami. Madami siya mga idol. At hindi natin mabilang kasi sayang yung init. At di ko alam mga idol kung ilan to. At bibilangin ko. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu, unse, dose, trese, katorse, quince, disais, disisiete, dieciocho, diecinueve, veinte, veintiuno, veintidós, veintitrés, veinticuatro, veinticinco, veintiséis, veintisiete, veintiocho, veintinueve, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine, forty, forty-five, forty, forty, <laughs> Mali tayo mga idol. Ulit. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven, twenty-eight, twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-two, thirty-three, thirty-four, thirty-five, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight, thirty-nine, forty, forty-one, forty-two. forty-two dito sa kabila. Doon sa kabila mga idol, bibilangin ko rin. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen. fifteen sa kabila. Tapos dito mga idol, marami-rami. Tapos nandito yung aking dalawang sisiw. Ayun. Ayan mga idol. Dalawa. Ay! Oo, dalawa yan mga idol, oh. Dalawa. Ayan, oh. At kamukha niya yung ano, yung white hats na, wait, wait, yan yan. Ayan mga idol. At pinapainitan pa kasi to. Ayan, oh. Uh. White hats. Tapos bibili tayo nito ng patoka mamaya kasi wala pa si Daddy. At itong una yung pisa niya mga idol, oh. Ayun yung una niyang pisa. Ito pangalawa kaninang umaga. Yan oh, dalawa. Dalawa yung pisa. Yan, ibabalik na natin. Ayan mga idol, ah, dalawang pisa nung ano ni Bangkas. At ayan ay buti meron tayong incubator. At dati mga idol, meron kami maliit at yun nasira. Ito ay pangalawang order. At maganda to kasi ano, marami-rami yung may incubate natin. Pag yung ating inahin na hindi ah, marunong maglimlim. Pero lahat naman dito sa akin mga idol, yung aking mga inahin, ah, marunong naman siyang lumimlim. Kaso, ah, sobra kasing ano, ah, madami-dami kasi yung, ana, ay, yung itlog ni Blues. Ang nakuha namin doon, ang nabilang ko doon sa kulungan ay fifteen. O, tapos ngayon, nangitlog na naman, dalawa yung itlog doon. Bali, ano, ah, fifteen, seventeen. Oh, meron pa dun dalawa. At tuloy-tuloy pa sa pangingitlog yung ating inahin na si Blues. Dahil yun, maganda yun sa ating binibigay na vitamins, yung Vita Egg Advance. At maganda din yun na ibigay natin sa ating inahin na nangingitlog yan pag nagbe-breed tayo. At ito ay napakaganda. Nung gumamit ako nitong vitamins na Vita Egg Advance, at maganda talaga yung pangingitlog ng aking mga inahin kasi vitamins din yan. Tapos, nung gumamit ako noon mga idol ng Egg one thousand, parang matagal mangitlog doon yung aking inahin. Kaya nagbago ako ng ano, ng vitamins. Kaya ngayon nakagamit ako nitong vitamins na to at ito na yung itutuloy-tuloy kong ibibigay sa aking mga inahin. Ayan mga idol, at, at ang tagal-tagal din natin na hindi nakapag-upload. At thank you pala dyan sa bago kong subscriber. At maraming maraming salamat dyan sa inyo. At basta kung halimbawa mga idol, ah, pag maganda yung aking ah, mga alaga at basta kung maganda yung aking pagpapalaki, ah, hindi naman kami nagpapabenta. Pag soon, pag gusto na ni Junior na magpabili, magpabenta, at hindi kasi, hindi kasi ito sa akin, nabubul tayo. Hindi kasi ito akin mga idol, at ako lang talaga nag-asikaso nitong mga alaga ni No Junior. At bale kasi siya, ah, shout out dyan sa inyo, sa'yo, ah, No Junior, ah, shout out dyan sa'yo sa sa Jeddah. At nagtatrabaho kasi siya dyan. At uh, kung hindi dahil sa kanya, hindi ganito dadami yung aming alaga. Kasi yung aming alaga dati, uh, konti lang. Uh, nung simula nung nag-abroad siya at yung katabi namin dito sa likod at sa auntie niya kasi yon, sa bale sa magkakapatid kay daddy yung lupa. At siyempre yung nagipit at bininta sa amin. Kaya dumami at dumami yung aking mga alaga. At ang pinaka-importante kasi sa atin, sa ating mga alaga, at lagi nating narurutin at tamang patuka at tamang vitamins. Kasi kung hindi tayo magbibigay ng vitamins at injectable, at hindi ganito kaganda ang aking mga alaga. Tapos, uh, mga idol, nung nakang araw, nung hindi pa kami naglaban, uh, gumawa din ako ng vitamins. Uh, Ang ginamit kong vitamins ay molasses tas malunggay. Yung malunggay ay binilad ko rin sa araw para maging pulbos. Tapos, ah, pagka ano nun, nagpulbos, at uh, inano ko ng isang linggo, binabad ko dun sa Wilkins. At tapos ngayon ay gusi niya na. At bale, nagpainom ako kaninang uh, umaga ng vitamins sa aking alaga kasi yan malunggay at maraming marami din yan na vitamins sa ating na uh, ano ang ating alaga na pwede din yan sa sipon pag merong sipon din ng ating mga alagang manok kasi uh, herbal kasi yan, maraming mga na dadalang gamot yan ng ating dahong malunggay. Kaya ayan mga idol, uh, good morning sa inyo at thank you sa lahat. At paulit-ulit tayo. At thank you sa lahat sa mga nag-subscribe at sana kung bago ka pa lang sa aking channel, uh, please like and subscribe naman dyan sa aking munting channel at pindutin nyo lang ang bell button at para lagi kayong update sa aking video. At good morning talaga mga idol. Uh, umaga kasi ako gumising. At ganon, pagka gising sa umaga, magtimugmog, tapos pag ano, magkape. At pagtapos magkape, ay nagpapakain na ako sa aking mga alaga pagka umaga. At pag wala na akong gawa, at pupunta din ako dun sa unahan namin, sa kapitbahay, kasi yun nga, nagbabadi. At sa maghapon, swerte naman, pag hindi ka mabilis magbadi, kung isa-isa kasi yan na isda, maliliit, ganito. May minsan, ang isda din, uh, ganito din kalaki. At tinatanggal namin yan ng uh, ulo, tapos bituka, para uh, malinis pag ibininta. Pag mahina ka magbadi, siguro hindi ka makakaroon ng isang kilo. Kasi ang isang kilo dito, ah, uh, fourteen na fourteen pesos. Tapos sa maghapon, kung mabilis ka, makakaswerte ka mga twenty kilos. Tapos, pagkatapos niyan mag uh, Badi, badi kasi ang tawag namin dito sa daing mga idol, at tuyo. Tapos, ah, pag nagbilad ka rin, ah, ang isang kapin na square din yan, ah, fifteen. Kung makailan ka sa pagbilad, kung mahina ka, hindi ka suswertehin kung magkaroon ka ng isang kapin. Kaya swerte kahapon, nagkaroon ako ng kita. Sa dalawang araw mga idol, hindi mo na yan hanapin sa patambay-tambay ka lang o dito lang sa loob ng bahay o pagkatapos manood ng T V, hindi ka magkakaroon ng two hundred. Kaya yun, nagkita ako kahapon ng two hundred pesos. At maganda na din yan kahit papaano. At nag-, meron ka rin na income. At ayun ay nandito yung aking kita kahapon na sa pag, ano, sa pagbilad ng tuyo. At hindi ko pa to mga idol na uh, nagagastos at nandun sa aking mahiwagang uh, bag. At andito. Ito mga idol. Yung kita ko kahapon. Ito, two hundred. Ayan o, two hundred. Ayan yun sa pagbilad ko ng isda. Kaya good morning! Hanggang dito na lang yung aking video kasi nandito tayo sa loob ng bahay. Kasi wala si Daddy Cool. Walang nanonood ng T V. Kasi pag minsan kasi mga idol, pag umaga, may minsan pag walang trabaho si Daddy ay nanonood ng T V, ang lakas ng T V. At siyempre, nagbo-vlog tayo. Munting vlogger lang. <laughs> Munting vlogger. Ah, uh, ayan. Ah, pag nanonood siya ng T V, siyempre, ah, naano dito sa aking video. Kaya ngayon ay wala, wala. Kahit sumigaw tayo dito sa bahay, kahit mag-video tayo at walang magagalit. At pag nagbi-video naman kami, hindi naman nagagalit si Daddy. At gusto niya rin yan eh, kasi, ayan. Kasi kapag kami walang gawa, ay nagbi-video okay din kami. At ayan yung video okay namin, ayan. Yun. At tamang libangan lang yan. At kaya ngayon ay bukas, punta din tayo doon sa likod kasi marami na na nabawas sa aking mga, ah, mga laga. Tapos, ay, yun nga yung mga square pin at niligpit na namin. Sa, sa susunod, pag meron na naman kaming bagong patubo o bagong ah, alagaan, at doon na rin ilalagay. Kaya ayan, bye-bye! Hanggang dito na lang.